At sa ating pong pangunahing balita, ngayon pong araw nga ng Huwebes, naghain po ng petisyon si Vice President Sara Duterte sa Supreme Court para kwestiyonin ang proseso ng Kamara sa impeachment at pigilan ng Senado na magsagawa ng paglilitis laban sa kanya. Sa petisyong inihain po ni VP Sara, hiniling niya ng bise na maglabas po ng temporary restraining order at writ of preliminary injunction ng hukuman para pigilan ng Senado na gawin nga ang impeachment trial. Giit ng bise, paglabag sa saligang batas ang proseso ng impeachment sa Kamara dahil isang impeachment lamang daw ang pwedeng ihain sa impeachable official sa loob ng isang taon. Hindi rin daw kasi agad inaksyonan po ng Kamara ang naunang tatlong impeachment complaint na inihain laban sa kanya. Kabilang po sa tatayong legal counsel daw ng Vice Presidente ay ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Pumalag naman ang ilang kongresista sa petisyon ni Vice President Sara Duterte sa Korte Suprema para harangin ang napipintong impeachment trial sa kanya. Ayon kay House Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales, mukhang desperado na raw ang bise na takasan ang kanyang pananagutan. Natatakot na raw ang kampo ni VP Sara kaya gusto nang pigilan ang impeachment process lalo't masisilip ang kanyang bank records. Para naman sa isa sa mga tatayong impeachment prosecutors na si Batangas 2nd District Representative Jinky Luistro, walang legal na basehan para pigilan ang impeachment trial lalo't sinunod naman nila ang rules at nakakuha ito ng sapat na pirma sa Kamara. Para naman kay dating Senate President Franklin Drilon, hindi dapat pakialaman ng Korte Suprema ang impeachment proceedings dahil trabaho ito ng Senado na siyang tumatayong impeachment court.
At mamaya po ang ilang pang malalimang pagpaliwanag dito po sa napaka-importanteng isyong pambayan na ito sa ilang pang importanteng balita. Maghahain po naman ng protesta ang pamahalaang Pilipinas laban po sa China kaugnay po ng pagmamaniobra ng helicopter nito malapit sa eroplano po ng BFAR sa Panatag Shoal. Sa video, kita ang peligrosong paglapit ng Chinese Navy helicopter sa ating eroplano noong Martes. At ayon sa Philippine Coast Guard, nagsasagawa po ng Maritime Domain Awareness Flight ang BFAR ng lapitan ng helicopter ng China. Dahil nga po sa pangaharas na yan, maghahain po ng panibagong diplomatic protest ang Pilipinas kontra China. Pero sa isang pahayag, iginiit po ng Beijing na walang permiso at illegal daw na nanghihimasok sa airspace ng China ang ating eroplano. Lagi nilang gano'n ang kanila pong katwiran dito.
Nakatakda namang simulan ang pre-enrollment period para sa overseas internet voting sa March 10 hanggang May 7. Ayon sa COMELEC, dapat mag-enroll sa overseas voting ang Counting Systems and Counting Systems o OVCS ang lahat ng rehistradong overseas voters para makaboto online. Pwedeng gawin yan sa pamamagitan ng sarili nilang device o pumunta sa mga voting kiosk sa mga embahada at konsulada. 30 araw ang ibibigay na online voting period sa kanila na magsisimula sa April 13 hanggang sa May 12.
Pinagpapaliwanag po naman ng Pasig Regional Trial Court ang kampo ni Pastor Apollo Quiboloy. Ito'y kaugnay po sa kanyang recorded video na ipinalabas sa isa pong event kung saan po naman nangangampanya ito para sa kanyang pagtakbo. Sabi daw ho ng hukuman, wala itong pahintulot mula sa korte. Ayon sa Pasig RTC, ginamit po ng KOJC ang video noong Pebrero 9 kahit pa hindi nila ito na-review. Kaya binigyan po ng 5 araw ang kampo ni Quiboloy para magpaliwanag. Depensa ho naman ng abogado ni Quiboloy, miscommunication daw ho ang nangyari. Hindi lang daw po sinasadyang na ipalabas ng isa sa mga staff nila ang video sa Sunday service ng KOJC. Una nga pong binatikos ng ilang kritiko ang tila VIP treatment na ibinibigay sa pastor matapos siyang payagang maglabas-masok po sa kanyang kulungan at magpagamot po sa mga pribadong ospital at makapag-record pa raw po ng video kahit na nasa kulungan. Pero giit ng kampo ni Quiboloy, ang lahat daw ng ito ay may pahintulot mula sa korte.